Oh guys, kakain na kayo? Chicha na.
Good morning po.
Good morning. Ano masabi niyo ngayon sa umaga nito?
Parang ayaw pa namin umuwi.
Ah, <laughs> wag na umuwi, ha. <laughs> Oh, ngayon guys, kakain sila guys.
Good morning sa G C, para kababa na kami. Nakakuha ko na ng cellphone ko. Charge ako.
Ngayon kakain na sila guys. Oh.
Charge ako kasi nabunan.
Ba't ngayon? Si ano doon natamaan si uh, ulo ah.
Sabi sa akin, mama, doon po yung driver sa kabila.
Oh.
Diba kuya, nabagsakan ako ng sanga?
Oh, nabagsak na sa sanga sa taas oh.
Ha? Ano nga anin mo? Kumain, wala.
Oh, gusto nyo kanin sa nangag, plain rice. Ah, champurado. Convert, bep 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 bep.
Hoy, wag kang bintangero. Kailangan ng ebidensya.
Oh. Yan oh. Danggit na, danggit oh. Itlog, oh.
Sa kanin lagay yan.
Yan.
Ano daw, ah, lumilipat na sa gabi.
Okay, Madam Olivia.
Good morning, everyone.
Kala ko tapos <laughs> breakfast already.
Ready.
Masukal dito guys. Kung gusto mo kape, kape. Sa saging oh, dami saging oh. Yan oh. Mm, sarap yan.
Pwesto. Kung walang sanga.
<laughs> Yung walang sanga. Yung walang sanga ha. Dito muna ako sa kabilang dada. Mag-iikot ako dito. Kumustahin ko sila dito. Ano bang mga masabi mo dyan na ikaw model-model man?
Good morning, everyone. This is the end of our day here at Laiya. So, make the best of it. Thank you. Bye.
Okay. Dadalaw ako dito para makita ko yung sitwasyon nila. Uy, dito magkapatid, Riley. Hi, Riley.
Oh,
Riley. Riley.
Riley, hi daw.
Hi. <laughs> Hi.
Alauna ako pumasok sa kwarto, nandun pa siya.
Sarap kain nila, oh.
Si Danny at umiinom.
Yan, yan, sarap. Yan. Guys, binidyo. Shut the ball. Tayo mga idol. <laughs> Binidyo, binidyo ko na binidyo. Shut the ball man tayo mga idol.
Tayo, dito tayo.
Shut tayo, tayo.
Kuha upuan mo dun, oh. Upuan nyo. Kuha ka upuan nyo.
<laughs> Ayoko.
Upuan nyo yan eh. Ha?
Ayoko. Shut the ball tayo.
Vlog yan pala kayo eh. Nagbablog to.
Nagbablog.
Kuha. Naka-sibilyan sibilyan naman kayo eh.
Ano, sibilyan naman kayo eh. Finish contract naman kayo eh.
Tara. Sama mo si ano, si Sally. Sally si. Ah, sa lubong pala.
Ay, hindi ka na nakita pala. Hindi ka na nakita. Yan mo.
Kuha upuan, boy. Boy. Boss.
Yan.
Ano oras po tayo uwi?
Tanghali.
Bukas pa tanghali tayo.
Dos, dos ata to.
Magdamag tayo dito.
Dos.
Kung kaya ko pa. Kanina pa umaga eh.
Ikaw, lugto-lugto ka na nga eh.
Hindi, okay naman. Basta nasa labas matulog ah.
Tapos na tayo matulog.
Ayan na!
Uwi na ka.
Uwi na ba?
Set the ball muna!
Oo.
Set the ball.
Uwi na.
Sayang naman to.
Mamaya na ano, inom
Sino yan? Sino yan?
Saguli na, saguli.
Sa guli. <laughs>
Eh, inom lang kami isa.
O sige.
Bago mo na eh.
Oo. Saan kayo umuwi?
Saan ka umuwi?
Ilongga ah.
Hindi na, site.
Ha?
Site.
Saan ang probinsya nyo?
Dito, Batangas.
Sino?
Batangas din.
Taga dito nga, taga dito kami.
Uh, dito ay magay babae ka pa din eh.
Ala eh.
Ay, hindi mo sinabi.
Ayaw ah. Kakulit lang kami.
Sayang man ay.
Oo.
Ala, ikaw nagtago-tago riyan ay may ay ibang ilang gayungan. Tago-tago ka riyan.
Sabi, sabi nga ng mga Ilonggo, Ilongga, paano mo nalaman na Ilongga ako?
<laughs>
Dahil ba sa tono ko? Gawa mo yun, boy?
Hindi.
Hindi?
Hindi.
Hindi, turo ko lang.
Ako mo.
Pero may ano, may para paramdam wala pa. Wala pa apyaw.
Mga masungit eh. Sabi nuno, sabi nuno. Mga daw masungit. Bas.
Hindi, dami na lang ako.
Hindi, dito, dito. Mamaya na kayo umuwi.
Boss.
Ayaw ah.
Ay, oh, siya nga pala.
Una kami.
Oo.
Okay, okay, okay.
Sige, sige, ingat.
Lipat muna kami, guys.
Yan. Dito tayo guys. Yan. Wala kayo bonfire. Burn lang, burn.
Burn lang, walang fire.
Walang fire. Wala mo, yung ano, upuan mo. Ah, oo nga ako.
Yan. Yan,
Ito ba?
Hindi, dito sa ano.
Parang ulan pa, oh. Ikahanap pa ba?
Oh, kulog-kulog ah.
Papauna, papauna.
Kulog sa bilog ah.
Ang bilog, oh.
Bukan lang yun, mas masarap sa sahig oh. Subukan mo, subukan mo lang. Bukan yan sa sahig.
Ano, magbihis pa naman ako. Pagod na.
Sige na, kapag lang yan. Hindi ka naman basa eh.
Bagay.
Nahirapan ka na, maipit pa yung ano mo, yung nine months.
Nine months. Twelve months pa naman to. Uy, hindi, hindi. Ay, ano pala yan? Oh, bravo, pala pala pala. Oo. Hindi na, hindi na, hindi na.
Hindi, subukan mo lang ako.
Magaya, dala kang gamot ko.
Subukan mo. Oo nga, bravo, maniwala ka, bravo kasi. Ano, ganyan lang oh.
Paglan? Dala kang gamot.
Sige na. Ano ka lang dyan? Tao, eh, ngayon, maambo na guys. Okay ka lang dyan? Ikaw. Ikaw. Okay ka lang dyan? Okay ka lang dyan? Maambo no. Bye. Ito na ba yung nandun na rin? Sabi. Mama tuk. Mama tuk. Tuk tuk tuk. Ikaw dito. Kala mo na wala kami? Nandito. Mahal kayo, mag mag na kayo, ayoko na. Pinauwi nyo nga ako, hindi naman sinagat. Tagal na kayo nagpauli sa'yo eh. Di naman ako eh, galing na lang ako eh. Pinauwi nyo, hindi ako sinagat. Sino ba nagpauli sila dyan doon? Dalawa si Patrick. Ano? Dito, oh. Ano ko dyan? Ulan tayo, Brad. Babasa tayo dito. O tara, lipat na nga. Lipat ba yan?
John, ikaw. Onad!
Ano yung ano, tagayan nito?
O, di ba?
Gcash!
Gcash.
Oy, bili mo na sigarilyo yan! Nag!
Natanap ka kalaban natin!
one hundred ah! Wala siya.
Hanap, hanap ka ng kaaway!
Wala si Ate Rosa eh, talo eh.
Hanap ka ng kaaway natin!
Talo si Ate Rosa.
Shut the ball.
Shut the...
Shut the ball.
Pusoy, pusoy! Pusoy, pusoy!
Shut the ball. Shut the ball.
Basta ako ah.
<laughs>
Halika dito! Lopa!
Uy, ano mo ito? Ate Rose! Ate Rose! Halika dito, magpatalo ka uli!
Ano ka ulit?
Ano ba? Uy, mo, wala kasi dito.
Ano ba yun?
Yun
Parang mahal Maynila yan ah.
Mahal kong Maynila, ako sa'yo'y magi...
<laughs> Maynila.
Nanggigitata.
Mahal kong Maynila.
Maynila. Maynila. Maynila. Oh, next. Shut the ball. Shut the ball next.
Ikaw na. Imuha.
Tapos na. Akin mo na yung kanina pakalis doon. Ako, ako nag-shot.
O, tagay ko lang ito.
O, di ikaw na.
Ano yung may sarili kang mundo?
Ito yung baso.
Ikaw na.
Tagay ko lang, oh.
Tubig lang, tubig ang ano namin eh.
Yung anong to, may sariling mundo. Ito na yung tagayan natin.
O, sige, yan na lang. Yan na lang.
Bakit mo kabanding? May sarili kang mundo.
Uy, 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 tubig na eh.
Hindi na, tutubig lang. Natutunaw eh.
Lalo na sa tubig, ayun na nga yung tagayan.
Bobo, yung lagayan. Malambot na.
Eh, mas lalo nga sa tubig kasi matatagalan yung tubig. Eh, ngut.
Tungga-tungga na lang.
Kuha ka na lang baso sa plastic.
Huwag ka plastic dun. Baso, boss.
Wala mo na.
Oh, marami, maraming dala si Ronald ah.
Okay lang ina mo, dalawa pala to. Dalawa na mata mo, ayaw ko. Anak ng po kayo.
Nagagaw. Buti dalawa na kuha niya.
Boss, testing nga natin to. Baka marunong kami. Panalo ko sa kada. Ayun.
Huwag ka na magtungit, mababawian ka. Sino ba manalo kagabi?
Ikaw.
Lumabas lang kayo sa panalo eh.
Uwi lang ako.
Ano ang bawi? Binawi mo nga yung hit. Nanghiram ako fifty, isang laro pa lang binawi na agad.
Siyempre pambayad.
Pangit ko kabanding. <laughs>
Kilyawan, kilyawan? Bakit kilyawan?
Meron akong tangit, kaya Isay. Meron akong tangit.
Pa, alam ko pag ikaw mag-deliver, di siya hindi.
Ay, sige, kaya. Kailangan ko. Tayo.
Saan ba si Diyan tulog?
Ano?
Albert?
Hindi. Naglalaro si Chris.
Naras mo na naman. Naglalaro itong mga staff.
Nang.
Ay, naglalaro.
Ha?
Galing kayo ulit.
Naglalaro ng alin?
Ay, ito, Pusoy.
Hmm.
Di. Tigit mama mo. Ay, ang laro lang. Yung may final hindi. Laro-laro lang ako. Guys, laro-laro lang kami, guys. Biro-biroan.
Eh,
Pangit ang baraha dito, eh.
Magkamali.
Pangit ang baraha ko, eh.
Ito tayo dito.
Ano ito, eh?
Oo, ito na sana tayo eh. No?
Oo.
Bakit? Wala mo lang wala na to.
Grabe yung mga baraha.
Ano nanalo? Ah, pa. Para lang?
Wala nang baraha ko.
Six nine, six nine. Ano na? Next na eh. Wala na akong pala na.
Wala, pangit ang baraha.
Sino yung mga ba? Ano?
Wala, wala tayong kawawa dito.
Ano yung braso?
Pangit ang baraha.
Bakit? Ito na matalasa. Bakit?
Kaya mo pala yan. Wala mo na.
Ano lang dapat sa kaka?
Ha?
Sa.
Kaya?
Nasa salamin na? Nasa yan?
Uy! Ang buhangin tapos. Puro na pa ako. Wala, dito, guys. Guys!
Guys, di ba kaya guys? Basta guys. Basta ulan guys. Pineda. Enzo Pineda. <laughs> Enzo Pineda. <laughs> Oh.
Tira natin yung mga magaganda.
Oh, basta mag magagandang dilag. Ah, dilog pala ito, dilog. <laughs> Ano masabi mo?
Ala, gising ko lang eh.
Oh, bakal mo. Ay. Sorry po, sorry. Kamali, tao lang.
Tama ko tayo?
Uy, wag na.
Ang gulo-gulo pa nanonood.
Tagal naman, oh. Yan.
Kaway, kaway. Kaway, kaway.
Gaganunin mo, oh.
Guys, ito po yung kalayaan. Ito guys. Forfeit lang to mga idol. Ito yung pambata doon, pambata. Yan, pambata yan. Profit. Shout out guys kay Kini.
Day three. Day, day three ngayon.
three D. G three.
Day three. Uwi na kami mamaya.
Akala ko pa, ano, akala ko two. Akala ko two.
Ano to?
Tomorrow.
Kala to. Pumasok, pumasok yung ano ah, Giona. <laughs>